So mga bagay na kailangan mong gawin upang lubusang hanap-hanapin o mamiss ng isang lalaki ang mga message mo sa kanya. Alright? So mga kamamay, kung gusto nyo na hanapin ng isang lalaki o mamiss ng isang lalaki yung bawat mensahe mo, eh kailangan mong gawin ang mga bagay na ito. So bago natin ito simulan, don't forget to click the subscribe button at i-like yung video natin uh, ginagawa. Siyempre, kung magko-comment ka, gusto kitang maging kaibigan, gusto kitang uh, mas makilala pa, mag-comment ka lang. Okay, pangalan mo, kung taga saan ka o kahit na ano pa man. Kung nagawa mo na yan mga kamamay, maraming salamat kaagad at simulan na natin ang topic ngayong umagang ito. So ano nga ba ang mga bagay na kailangan mong gawin upang lalaki mismo ang humanap-hanap sa mga message mo sa kanya? So number one, huwag puro away o problema ang i-message mo sa kanya. Tandaan niyo mga kamamay, kung puro katoksikan, kung puro problema na lang palagi ang hatid mo sa kanya, isipin mo, sinong tao, sinong lalaki ang may gusto na puro problema na lamang ang ibinibigay mo sa kanya? Magme-message ka, anong sasabihin mo? Love, pautang naman. Pambabayad ko lang doon sa nahiram kong pera kay Maring ano. Parang ganun, maring ganun, parang ganun. Sinong matutuwa sa'yo kung puro ganyan palagi ang mini-message mo? Hindi na nawala sa bawat usapan nyo yung paghiram mo ng pera eh. Alam mo naman yung lalaki, kapos din. Tapos puro ganyan ka, puro katoksikan, puro problema. Patong-patong ang problema mo. Patong-patong ang iniisip mo. Tandaan yung mga kamamay ha, hindi hahanap-hanapin ng isang lalaki ang mga mensahe mo, ang mga chat mo, kung puro problema ang ibibigay mo. Pero kung iiwasan mo yon, malamang sa malamang, good vibes lang ang isang lalaki. Ang isang lalaki walang iisipin. Masaya siya sa buong araw. Hindi yung umaga pa lang, sisirahin mo na yung araw. Dahil sa ano? Dahil sa, dahil sa dami ng problema ang sinasabi mo sa kanya. Di ba kamamay, pagka mag-asawa, dapat sinasabi yung problema? Oo nga. Pero dapat, hindi mo naman dinadagdagan. Control mo naman eh. Control mo yung mga problema dumarating at ikaw mismo ang nagdadagdag niya para sa sarili mo, tapos dinadamay mo pa yung asawa mo. Okay, kung alam mo na hindi mo kakayanin, eh wag mo nang gawin. Kung alam mo na magkakaproblema sa mga susunod na panahon, eh wag mo nang gawin. Asawa mo yan. Asawa mo yan, hindi para pag-isipin. Asawa mo yan para hindi idamay sa mga problema mo. Di ba? Nag-asawa kayo para hindi maging ma-stress ang buhay nyo. Nag-asawa kayo para maging masaya. Hindi para pagtulungan ang mga problema ang gusto mo lamang na lutasin dahil nandyan siya.
Ang asawa ay kasama mo sa, sa hirap at ginhawa. Sabihin na natin hirap at ginhawa. Pero dapat iniiwasan niyo yung problema. Para sa ganun, hanap-hanapin ng isang lalaki ang mga message mo. Asawa mo man o hindi, pag puro problema ang ibinibigay mo, malamang sa malamang iiwasan ka na niyan. O baka mamaya, i-mute ka na niya sa messenger. O baka mamaya, i-restrict ka na niya sa messenger. Para hindi niya makita yung mga message mo. Nakakapagod din yan, mga kamamay. Okay? O baka naman mamaya, away-awayin mo pa yan. O baka naman mamaya, wala kang problema, eh, ang dalas mo namang uh, awayin. Eh, di ganun din. Wala din. Kaya mga kamamay, please, okay? Uh, ayusin niyo po ang sarili ninyo. Huwag puro problema, huwag puro isipin. Alright? So number two, iwasan mo ang mag-reply ng sobrang bilis. Yes, mga kamamay, kung gusto po ninyo na hanap-hanapin ng isang lalaki ang mga messages ninyo, eh dapat hindi ka ganun kabilis mag-reply. Kamamay, eh anong masama kung mabilis mag-reply, di ba? Nangangahulugan lang ito na gusto ko siyang kachat. Oo nga, gusto mo siyang kachat, pero mananawa naman yan. Yung tipong uh, isa pa lang yung message ng isang lalaki, tapos kayo nakatatlo na agad, puro tanong pa, mananawa. Pag nanawa mga kamamay ang isang lalaki, sa katatanong ninyo, hindi na lang yan magre-reply. At kabaliktaran nito, kung gusto mong hanap-hanapin ng isang lalaki ang message mo, pag nandun na kayo sa climax part, nandun na kayo sa kagandahan ng usapan ninyo, medyo i-delay mo ng konti ang reply. Maghihintay yan. Pag medyo naiinip, ang tagal naman mag-reply nitong babae na to. Chat ko ulit. Chat ko ulit. So, siya naman ngayon ang magtatadtad ng message sa iyo. Ibig sabihin, siya na yung nag-i-invest ng oras. Siya na yung uh, nagbibigay ng mas maraming oras sa iyo. Ibig sabihin nun, na-attach na siya sa iyo. Hinahanap-hanap ka na niya, hinahanap-hanap niya yung message mo sa kanya. Kaya mas mahalaga mga kamamay na i-delay mo ng konti ang reply mo sa kanya. So next, maging busy at huwag muna masyadong magparamdam. Lagi niyong iisipin mga kamamay, kapag ka marami kayong oras sa isang lalaki, kapag ka palagi kayo nagme-message sa isang lalaki, kapag ka inaabangan niyo palagi ang message ng isang lalaki, kapag ka lagi kayong nakatingin sa cellphone niyo habang naghihintay ng message sa isang lalaki, malamang sa malamang, mauumay sa inyo ang mga yan. O palagi ka na lamang uh, nagchat-chat sa kanya dahil wala kang ginagawa, lagi mong uh, pinamimiskulan, mauumay sa inyo ang mga yan. Hindi niya hahanap-hanapin ang inyong mga message, hindi niya hahanap-hanapin ang inyong bawat tawag, sapagkat ano na siya eh, immune, immune na sa inyong atensyon. Hindi niyo na siya binibigyan ng time para isipin kayo, hindi niyo na siya binibigyan ng time para mamiss kayo, dahil nakikita niya na eh.
Every time nahahawak siya ng cellphone, ang dami mong message, six messages, ten messages. Magtatanong ka lang naman na kamusta ka, kumain ka na ba, anong ulam mo? Nakakapagod, nakakaumay. Gusto ko na something na lalaki naman ang maghanap sa inyo. Lalaki naman ang maghanap ng message ninyo sa pamamagitan ng hindi nyo nga po masyadong pagpaparamdam. Maging busy muna kayo. Gawin nyo muna yung mga bagay na makapag-i-improve sa inyong sarili. Kung may negosyo kayo, gawin nyo yan. Kung may pinagkakaabalahan kayo, unahin nyo yon. Huwag puro lalaki. Ang lalaki, nandyan lang yan eh. Pag nakikita kasi ng isang lalaki na high value ka, inuuna mo yung ibang bagay, umaasenso ka, lalaki mismo ang lalapit sa inyo. Lalaki mismo ang maghahanap sa inyo. At yun ang maganda mga kamamay, unahin yung bigyan ng sar-, ah, unahin yung bigyan ng atensyon ng inyong sarili. Unahin yung bigyan ng atensyon ang mga bagay na makakapag-improve sa inyong sarili. At lalaki mismo ang automatic na lalapit sa inyo para humingi ng oras ninyo, para magtanong kung kailan ka available, para sa ganon, ah, makasama ka niya. Di ba mas maganda yon? Para hanap-hanapin ka ng isang lalaki, hindi lang message mo, kundi maging ikaw mismo literal. So next, huwag masyadong mag-reply o mag-message ng sobrang haba. Tandaan niyo mga girls, ang isang lalaki po o ang mga lalaki, hindi yan fun o hindi sila masaya na magbasa ng sobrang hahabang message. Yung iba kaganto kahaba eh. Hindi sapat yung screen eh. Sa sobrang dami ng message, nakakatatlong scroll bago matapos yung message. Mga lalaki yan, mga kamamay. Oo, at hindi ko maaalis sa isang babae yan kasi ang mga babae, yun ang gusto. Pag nakaka-receive sila ng mahahabang uh, basahin, ang mga babae kasi mahihilig sila sa ano eh, sa mga Wattpad, Wattpad nga ba tawag doon? Yung mga binabasa-basa, mga, mga pocket books, gusto nila yan eh. Okay, yung mga e-books, gusto nila yan eh. Kaya ang gusto ng isang lala, ng isang babae, pag nakakabasa sila ng mahaba-haba at mga sweet messages, gustong-gusto, gustong-gusto, gustong-gusto nila yon. Pero tandaan nyo, kung kayo mag-message sa isang lalaki, babasa lang yan siguro hanggang uh, dalawa, tatlong lines, i-scroll na yan ng mga yan. Okay, o magre-reply na kagad ng mga yan. So tandaan nyo mga kamamay, huwag po kayo masyadong haba, uh, humaba ang message. Huwag niyo masyadong habaan ang message para hanap-hanapin kayo ng isang lalaki. Kasi nababagot ang mga yan eh. Isipin, pag nag-reply ako dito, ang haba naman ng message nito, nakakatamad na namang basahin. Kaya ang isang lalaki ay titigil na ng pagre-reply sa inyo, ng pagchat-chat sa inyo, at hindi na kayo papansin eh. Okay, so anong, oh, so anong uh, gagawin mga kamamay? Iksian nyo lang ang message. Parang isang lalaki, alam kung ano yung gusto mong sabihin, alam ang i-reply, okay, para hindi po maputol ang inyong usapan. Okay, para po sa ganon, hanap-hanapin niya ang message mo. Hindi yung sobrang haba. Kasi napapagod ang mga yan, tsaka naboboringan ng mga yan magbasa ng mahahabang message. Kaya mas maganda kung maiksi lang na tanong ang inyong i-message o kaya i-delay niyo po ng konti. So next, huwag mong patulan kung galit na mag-message siya sa iyo. Tandaan niyo mga kamamay, ah, Kaya kasi minsan na uh, sumisiklab o lumalaki ang inyong uh, away, ang usapan, eh minsan, pag nag-reply o nag-chat ng galit ang isang lalaki, pinapatulan nyo pa. Sa tingin nyo, magkakaunawaan kayo pag ganyan? Sa tingin nyo, uh, ang isang lalaki ay kakalma kapag ka nagalit ka rin? Pag pinatulan mo rin? Paano nyo hahanapin ang message mo? Paano kanya mamimiss? Kung sa halip na intindihin mo siya, kung sa halip na pagpaliwanagan mo siya, na dapat ganito pala, na dapat ganyan, nagagalit siya dahil sa isang dahilan, nagagalit siya dahil sa uh, na, na napagalitan siya sa trabaho, tapos dinamay mo pa, pati yung galit mo sa kanya, pinagsama-sama mo rin, sinisi mo rin. Eh di ba, galit na nga yung tao, dinagdagan mo pa, sinisi mo pa. Ano yung mangyayari sa inyo? Sa tingin mo, hahanapin ka ng isang lalaki? Sa tingin mo, mamimiss niya ang message mo? Baka maghanap ng ibang tao yan. Ang masama, maghanap ng ibang babae, mapag-share ng kanyang damdamin. Kapag kaganyan mga kamamay, alam mong galit yung isang lalaki. Okay? Mag-cool down ka. O kahit something na galit ka rin doon sa lalaki, mag-cool down ka pa rin. Huwag mong sasabay. Kasi mahirap na eh. Baka kapag ka hindi kayo nagkaintindihang dalawa, maghanap yan ng iba. Maghanap ng ibang magko-comfort sa kanya. At ang mahirap dyan, baka mahulog siya sa iba. Ang daming pag- ang daming pangyayaring ganyan. Ang daming mga pangyayaring nangyayari yan, mga kamamay. Huwag niyo sana nating uh, pangarapin na mangyari pa yung mga bagay na gano'n. Okay? Mga lalaki yan eh. Ang mga lalaki, ang, ang daling maghanap ng ikasasaya. Something na may makikinig lang sa kanila. Ayan, okay na sila. Something na may babaeng uh, makikinig sa kanila, lalo na yung may mga gusto sa kanila. Halimbawa, may mga kaibigan sila na may gusto sa kanila. O halimbawa, nakapagsabi doon. Diba? Ang lalaki pa naman, marupok. Okay, hindi ko sinasabing lahat, pero karamihan. Karamihan po ng mga lalaki, marupok eh. Kapag ka may nakakausap siya o nakakapag-share siya ng sama ng loob sa ibang babae o sa isang babae, madali po niyang sasalin yung attention niya doon sa babae na yon. At mahirap dyan kapag ka nagkaunawaan sila. Mahihirapan ka, baka, baka tanggihan ka na niya o baka mas marami na siyang oras na ibigay doon sa isang babae na yon. Kaya mga kamamay, please, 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 huwag niyo pong sasabayan ng isang lalaki kung meron siyang galit, okay, na mag-chat, o galit siya na nakipag-uusap sa inyo. So yun lang mga kamamay, ang mga bagay na kailangan niyo pong gawin upang hanap-hanapin ng isang lalaki ang message mo. So, paano mga kamamay, see you for our next vlog. Sana kahit paano makatulong ang mga tips na to upang maliwanagan kayo sa mga nangyayari sa inyong buhay pag-ibig. So, see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.